Anak, huwag kang malungkot. Alam kong masamang masama ang nararamdaman mo. Dahil yung ex mo, ikaw dapat ang pakakasalan.
Mama, tumigil ka na.
Buti na lang hindi ka sumigaw doon ng itigil ang kasal.
Mama!
Anak, naiintindihan kita. Sumama ka na lang sa akin sa Japan, anak.
Mama, tumigil ka naman.
Anak, please.
Kasal na tayo.
Please. Anak, maawa ka na lang sa lola mo. Magtrabaho ka na lang, anak. Huwag mong isipin yung mga lalaki. Marami niyan sa Japan, anak. Sige na, anak.
Ma.
Bakit puro mama ka? Walang dugtong.
Kailan na lang matanda? Mas
Ha? Sa inyong dalawa yan.
Kay Nona. Ala, Nona, pin inubos na ni Nona, oh.
Oh my God, Nona. It's not water, huh? My God, Nona. I'm mad.